Ganito nga ang kaganapan guys bago ko na iuwi yung isa sa mga items na pinaraffle ng company namin. Ang ginawa kasi nila, hindi na sila nagbunot ng mga numbers kundi pinasayaw na lang nila yung mga empleyado at hinagis ang mga items. At kung nakikita nyo itong lalaki guys ay talagang nakatingin sa amin kasi alam nyo ba kung bakit? Tatlo kaming nag-aagawan doon sa isang items hanggang sa natumba-tumba talaga ako. Hindi ko binitawan yung items na yon hanggang sa pagbangon ko, kaagawan ko pa rin yung isa kong kasamahan sa trabaho. But at the end, sa akin pa rin siyang napunta. Ayan nga siya guys. Napakaswerte ko kasi ayan, hindi naman din ako na zero. Siyempre ako pa. <laughs> Siyempre hindi ako papayag na hindi ako uuwi ako ng luhaan, sabay ganun. Tapos ito nga guys, mayroon pa silang another pag giveaway ng mga bags. Ayan, ito dalawa. Nakakuha din ako dalawa. Dapat talaga tag-iisa. Pero yung iba, ang dami nga nila kasi marami talagang pinamigay na pang giveaway. Sobra-sobra siya. Kaya ang iba marami ang kinuha. At ito pa pala yung isa guys na apat kami ang napili nito guys. As isa ako sa mga masuswerteng na handugan nitong gift card. At siya, sige na. At bubuksan na natin yung aking mga naiuwi na grasya. Ayan. So ito nga yung guys, ang ano, yung bag. Ayan. Ang laman niya ay towel at saka isang tumbler. Yun lang naman guys. Ay, sorry naman. Masyadong napahaba na yung pagpapakita ko sa inyo ng aking mga pang-giveaway. So, ayan na nga guys. At proceed na tayo doon sa isa. Syempre, yung sa malaki-laking na bunot natin. So, ayan nga siya guys. Ayan siya. Tara, buksan natin. At ito na nga guys, ayan. So tuwang-tuwa talaga ako at ay nahihirapan pa ako. Tinitingnan ko kung may lock ba. <laughs> Wala pala. So ano pala siya guys, ano, electric oven pala siya for pizza. Ayan. So ayan. <laughs> Para tuloy ako na ignorante, sinisilip-silip ko <laughs> kung asan ang lock.
Ewan ko kasi, ngayon lang talaga ako guys dito nakahawak ng ganitong lutuan na sa akin na talaga. So, meron naman yung dati ko sa mga dati ko naging trabaho, pero iba pala yung pakiramdam pag ano, yung bagong napunta sa'yo kasi parang naiignorante ka pa, char, ayan.
So, malaki dito.
So, yan lang guys ang ibibida ko sa inyo guys. Thank you sa time ng panonood ninyo ng video ko. Hanggang sa susunod. Bye-bye. Syempre, wag nyo na rin kalimutang i-follow ang aking Facebook account at syempre, i-subscribe naman yung YouTube channel ko.
Alin?
Ayan. Thank you for watching guys. Bye-bye.